Hello, hello! Good day mga sisi! Ito na naman ang sisi nyong not so pretty. And may hintayin lang <laughs> tayo mga sis. Tapos gora na tayo, uwi na tayo. Buti nga hindi nga maulan ngayon eh. Kasi kanina pa na yung ulan. Actually, two weeks na tayong inuulan. And may bagyo pa ata, hindi pa ata tapos yung bagyo. Sana bukas or mga sa susunod na araw, huwag nang umulan. Grabe, nakakatamad. Maglakad tsaka pumasok pag ganyan maulan mga sis. Hintay, may hinihintay lang ako. Gora na tayo mga sis. Ayan, di ba ang ganda ng itsura pag gabi, di ba? <laughs> Puro lights makikita mo. Ito, open na yung street market. Lunes pa lang. Actually, nag-open yan. Friday, Saturday, and Sunday. Ewan ko ba't sila open. Ayan, as usual, mag-isa na naman tayo mga sis. May chichika pala ako sa inyo. And bago ko i-chika, shoutout muna sa nanay ko. <laughs> Ayan. Sa nanay kong maganda, hello. Sa magulang naman, tsaka sa anak, hindi naiiwasan yung mag-aaway, di ba? Yung magkakaroon ng pagtatalo, hindi pagkakaintindihan. Ngayon, si nanay, na beast mode. Na beast mode siya sa akin mga sisi. Nainis siya. Inalis niya ako sa G C namin, sa G C ng family namin. Tinanggal niya ako mga <laughs> sis, nilib niya ako doon. Nag-message naman na ako. Kasi hindi pa niya nababasa kasi naka-block nga ako sa kanya. <laughs> Ayan, sa nanay kong uh, matampuhin, hello sa'yo. Actually, two days na kami hindi nag-chat dun sa group chat. Inalis kasi niya ako. Bali, ang way ko lagi pag uwi ako, dito ako sa may tawid. Tapos ang daming dumadaan ng mga sasakyan, medyo nakakatakot. Kung hindi ka alisto mga sis. Ayan, pag dumadaan kayo tumatawid, check carefully. Lagi niyong tignan yung mga paligid niyo mga sisi kasi mahirap na. Hindi mo masasabi ang aksidente, di ba? Ganyan karami umuwi ang mga tao dito. Every day. Lalo na paggabi, mas maraming tao. Kasi uwian na din. Divisoria, ganyan yung itsura ng Divisoria mga sis. Buti nga hindi man umulan ngayon. Makakapaglakad tayo ng maayos. Tsaka ayoko din kasi maraming bit-bit mga sis. Hirap kumuha ng video. Kaya thank you tayo hindi na hindi umulan ngayon. Sana nasa bahay na din si Lolo Hari nyo. Tignan nyo mga sis.
Pauwi na lang tayo, traffic pa. Pwede naman akong sumakay, ayoko lang sumakay. Ganyan siya tuwing gabi. Lakarin na lang natin kaysa maghintay ka pa dyan, ang tagal gumalaw ng mga sasakyan. Pati dito sa side. Kung hindi kayo tiga Divisoria tsaka tiga Manila, pwede kayong pumunta dito kung naghahanap kayo ng mga murang gulay, oh. Ang daming fresh na gulay dito tuwing gabi. Pakyawan ata yan, pwede kayong bumili ng maramihan. Tsaka tingi, ayan. Pati dun sa may gilid meron din. Ang daming mga fresh na gulay. Lahat yan mga angkat ata. Kung gusto nyo lang, mamili. Yung mga gulay na yan mga sis, hanggang dulo yan, marami nagtitinda. Hanggang madaling araw sila ata dito. Ganito yung itsura ng Divisoria paggabi. Lalo na pag madaling araw, siguro mas maraming tao. Hindi pa ata nagdadatingan yung ibang mga truck. Bago tayo umuwi, bili muna tayo ng mani. Mani nga.
Tangina, ganyan magtakal, oh.